Ina, labis ang aking pagkawalay sa inyo. Nais ko, nais kong iba ang takbo ng mga pangyayari.
Ikaw si Basilio, hindi ba?
Opo, Ginoo. At kayo po? Ibarra?
Oo, ako nga.
Ngunit paano? Akala ng lahat ay pumanaw na kayo.
Ang kamatayan ay isang maginhawang kasinungalingan, kaibigan. Ang ilang pagpanaw ay simula lamang.
Hindi ko, hindi ko maunawaan ang nagaganap sa inyo, Ibarra. Bakit? Bakit kayo nagkagayon?
Pumunta ako rito upang mag-alala, upang magdalamhati. Ang aking ina ay nakahimlay, hindi kalayuan dito.
Sa wakas, magkakaroon na tayo ng sariling akademya.
Sana'y matagumpay natin itong maitatag para sa kinabukasan ng ating wika.
Mga anak, may masamang balita ako. Hindi na hindi na pagtibay ng Kapitan ng Heneral ang kahilingan.
Bakit naman? Hindi ko akalain mabibigo tayo.
Ang sakit sa puso na hindi natin maitatag ang ating akademya.
Alam kong alam mo na ang aking mga plano.
Ngunit Ginoong Simoun, ang iyong mga plano ay puno ng kakanasan.
Karahasan, ito ang paraan upang makamit natin ang ating layunin. Mananatili ka bang duwag?
Di ako duwag, Ginoo.
Kung gayon ay umanib ka na sa aking mga plano.
Dinadakip namin kayo.
Ano ang aming naging kasalanan?
Dahil sa pagpapaskil sa pintuan ng simbahan.
Sumama ka sa amin. Basilio! Hermana Bali, hindi ko alam kung saan hihingi ng tulong upang mapalaya ang aking nobyo.
Bakit hindi ka humingi ng tulong kay Padre Camorra? Siya lamang ang makakapagtulong kay Basilio.
Padre Camorra, kailangan ko ang tulong mo upang mapalaya si Basilio.
Sumama ka sa akin.
Saan tayo tutungo?
Ano tayong gagawin?
Huwag, Padre! Paano na to? Anong gagawin ko?
Pinagkasundo ko na ang kasal ng anak ko at si Paulita.
Muchas gracias, Senyor, sa pagtulong na ako'y makapaglaya.
No importa, Basilio.
Payag na akong umanib sa iyong mga bata.
Ito ang lampara ihahandog ko sa kasal. Sa oras na kanila ito itaas, mangyari ang pagsasabog.
Alis ka na dito, kaibigan. Nang ito ay pakana ni Simon.
Para sa bagong kasal.
Ito ay pakana ni Simon.
Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang di hahayaan mawala pa.
Bakit mo ito ginawa, kapatid?
Kala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Magwawagi ang katotohanan, ang kadiliman ay ibabagsak. Nagsisilbi katalpa Nagsisilbi katapang.